Ayan guys, we are now entering to our home place. <laughs> So, kadlo kayo guys. Because it's very dark. So, amo ni siya guys, ang tsura sang ang dalan di sa pakadto sang Batinguel. Kung ikaw lang maglakat, kahadlok gid bali guys. Amo ni guys. So, gabi na ko nabot diri sa balay, ti amo to. Way na makakuha sa akon guys. Amo nang galakat na lang ko. So, this is a very bad idea kasi nga sobrang dilim ng daan guys. There's a big chance na maaari tayong ma-shoot. <laughs> Eh, so, nagti-take video tayo guys for proof ng ano. Kasi madilim kasi yung lugar guys. Pero dyan na lang naman nga part. Da lang naman nga part. So we're almost there sa aming bahay. So magvi-video tayo hanggang doon na lang. Okay? So marami pa namang ano. Actually, hindi na talaga ako sumakay kasi malapit naman ako guys. Oh, ba't tayo nagtatagalog? Okay. Yan yung shadow natin. So we're totally just walking. Na. Buti na lang my bag is not heavy. So wala, okay lang maglakad. Kasi na-miss ko rin naman tong ano dito, highway na maglakad na lang. Because we don't have choice. Kasi I'm also scared na mag-ride tayo ng ano guys, ng habal-habal. I don't know ang tawag dun sa ano. Basta habal-habal yung single lang na motor guys. Yung tawag naman dito sa Pilipinas. <laughs> Parang sa Hi! Ayan, so walking distance lang naman yung bahay namin dito sa highway. Na walking distance, my goodness. So, ayan guys, 10 PM na kasi almost mag-11 na. So, lahat ng tao sa bahay is tulog na guys. And hindi kasi ako nagsabi na uuwi tayo for today's video. So, ito yung napala natin. Walang kumuha. Hayop. <laughs> Ayan, super dilim.
So, ini-enjoy ko lang yung paglalakad natin dito guys, no? Kasi nga, ang tagal din tayong hindi nakauwi dito sa bansang Pilipinas. <laughs> So, ayan, i-take ano na lang natin to opportunity na nakapaglakad-lakad tayo kasi bukas balik na naman tayo uli sa another side sa ano, earth. Balik na naman tayo. Ayan. So, diba? Pero okay na to guys, at least. Walang ano guys, wala yabok. Amo lang ni. Tapos, wala masyado ka motor. Ay, pero ito. Guys, parang, alam niyo yun guys, ayan oh. Bakit meron? Ayan, 3 minutes na tayo naglalakad. My God. So, hindi. 3 minutes. Ah, kakapoy. Ayan, sobrang dilim sa daan. So, andito naman tayo sa dark part na walang ilaw. So, going here na lagi. So, kadto sa ano guys, sa amon nga balay. So, wala masyado mga ano. So, pero ano guys, ano naman good, ano tawag ng mga 11 na, mag 11 na, so wala na masyado katao guys. So, amo na, though very silent. Yan. Very peaceful na ang place natin dito. Lumigali wala subong mga ido. Kay diri nga part damo ni bala nga mga ido guys. Damo. And kahadlok bala mag-agi guys kay damo sila da magtambay oh. Amo na ni nga last part nga grabe ka ngit-ngit, ambot nga no ni wala nila gibutangan suga man. So mga amo ni nga oras guys, wala na gid na sang pedicab di pakadto di sa amon. And kay wala gid ko ya ka timing nga may pedicab nga magsulod di. So amo na, <laughs> naglakat lang ko. So which is okay lang naman kasi nga this, look guys, super dilim na nito guys. I have to fast my walk. I have to walk fast. I have to fast my walk. I have to walk fast. Ano naman yung English natin dito guys. So ayan, nagpaspas taglakat guys. Okay, do kalahadlok gid. Ana.
Ayan guys. Malapit na tayo sa bahay guys. Ay, so, andito, oh my God, ido. No. No, please. No, please. Oh my God, dili ko kumulantawan ng iro guys. Kay mahadlok jud ko pag mulantaw ko. Ma-feel nila nga nahadlok ko. So, gina baliwala ko na sila guys. Hindi ko maghalantaw sa ila kung may ido kay feel nila nga nahadlok ko te. Pa ako niya ta. So, ari na ta sa Azumi 2. So, this is Azumi 2. Ayan. Azumi 2. So, next nitong Azumi 2 is Azumi 1. So, dyan lang dampi ang ating bahay. Oh, 6 minutes na. Oh my gosh. 6 minutes na atong lakaran. Ayan, si Azumi, sana all. Ayan, lapit na tayo. So, pag kinakat, so, kung i-cut ko na niya ang video, it means nandito na tayo sa amin. So, hindi ko na siya i-cut. So, ika-cut ko lang to siya. Ayan, lapit na tayo. <sighs> Kapoy. So, <clears throat> sa charara may gugma. Gibalhas na ko taman guys. Uy, tapos na ilang station, fire station. Ilang gasoline station, tapos na. Wow. Tapos na namin ilang police gas station sa Morning Star. Diba? So guys, nandito na tayo. So I'll cut the video here. Stop na natin yung video natin kasi di naman pwede mag-vlog tayo anto sa balay. No. It's a no-no kasi it's a private property. <laughs> Diba? Cut na natin. So, bye kay bas hindi na tani ma-upload, 8 minutes na. So, amo na ni siya guys, 8 minutes walking distance ang pasulod sang Batinguel nga crossing kag going here sa amon kung i-walk nyo lang. Di ba? May idea na kamo. Biskan hindi kamo kabalo di ini. <laughs> Only my friends know.
And only my shadows know. No, ha? English na naman po. Check English, English. Wala to. Okay, I have to cut the video. Bye-bye, guys. Ayan, 10 minutes na. Okay, gawin natin 10 minutes. Let's make it 10 minutes na lang, guys. Okay. So, daw tinatranslate ko yung Tagalog English, ha. Ayan, 9:15, 16 seconds. 9 minutes and 16 seconds. Okay. So, I think this is the time that we have to cut the video. Bye-bye, guys. Sana tinapos niyo yung video para ma-play yung ads. <laughs> Ayan, I have to cut here. Nandito na tayo sa SGR store.